Oh, ayun. Ito po ang biyaya ng Manila Bay dito sa Pasay. Yung sinasabi po nilang walang mahuli. Nawala na raw mahuli dahil sa ginagawang tambak dito sa Pasay reclamation. Ayun po ang katibayan, no? oh. Puro lapu-lapo pa po, buhay na buhay pa po, po 'yan. Oh, yan pa sasabihin nilang walang mahuli rito sa Manila Bay dito sa Pasay. Lalo pa nga 'ung dumami ang isda rito dahil naging buhangin na po 'yung ilalim, eh. nawala 'yung maburak. O, ayan, katibayan po niya. Ayan, kahuhuli lang. Buhay na buhay pa po. Ito pa po ang isa. No ayan po. O, ayan. Buhay na buhay. Puro lapu-lapu po yan. Mga special na isda yan. Yan pa, sasabihin nilang walang mahuli rito sa amin. Ayan, o. Bidesya. Ayan, mga, mga alimango. Hmm. Ayan po, ang lapu-lapu. Napaganda nga po yung reclamation dito sa amin dahil naging buhangi na yung ano eh. Hindi tulad nung dati na burak ngayon po puro buhangin na, nalinis na. Kaya malaking bagay din po sa amin itong pagkakaano na ito. Oo, oh, oh, may, may konting epekto. Ayan po, tilapia. Oh. Ayan po, huli <laughs> rin yan. Lalaki. Oh. Sa totoo po, talaga mayroong konting ano pong abala sa amin. Kasi po, pagka, pagka nag-ooperate sila, siyempre, lalayo kami rin sa lugar nila dahil baka tamaan kami ng barko ng mga ano nila kaya lumalayo kami pero may kami ayan oh buhay na buhay po lapu lapu, lapu, -lapu. peskas na isda po yan ba sasabihin nila walang mahuli rito sa reclamation dito sa amin sa Pasay marami po sipag lang Yun. sipag lang po ang kailangan dito pag, sipa, may sipag kada, oh, lapu, no? pag may sipag at tiyaga may lapu lapu eh yung iba kasi na wala nang nahuli ng araw to. Sasabihin wala nang mahuli dahil sa reclamation. Kasi nung po 'yon, eh bakit kayo po? O, kita niyo, puro lapu pula po. Oh, ayan po, katibayan niyan. Oh, ayan lang po, gusto namin parating sa inyo. Napaganda po kami rito sa pagtatambak nila rito sa reclamation sa Pasay. Luminis ang dagat dahil sa naging buhangin na lahat. Nawala po yung burak. Oh, salamat po sa biyayang ito ng Manila Bay. Salamat po sa Diyos.